Ang Codex Gigas o mas kilala sa tawag na Biblia ng Demonyo ay isang sinaunang libro na sinasabing isinulat noong 1201 to 1300 sa bansang Czech Republic. Ang pinakaagaw pansin sa Bibliang ito ay ang sukat nito. Ito ay may sukat na 36 inches kung susukatin ng patayo at may sukat itong 20 inches kung susukatin ng pahalang. Ang nilalaman ng Codex Gigas ay ang tinatawag na Vulgate. Ito ay ang kumpletong version ng Holy Bible noong taong 300 to 401 na isinalin sa salitang Latin na tinatawag na Biblia Vulgata. Ang pinaka nakakaintrigang tampok sa Codex Gigas ay ang paglalarawan ng Kingdom of Heaven na katabi mismo ni Satanas sa kabilang pahina ng libro. Ang larawan ni Satanas sa Codex Gigas ay may sukat na 20 inches na halos sakupin ng isang buong pahina ng libro. Ayon sa librong ito ay si Satanas ay may katawan na parang tao na nakatapis ng kulay puting tela at may kukong mahahaba na kulay pula. Ang bawat kamay at paa ay may apat na daliri. Siya ay may pulang sungay at may kulay green na ulo. Meron siyang dalawang dila na kapareho sa dila ng ahas. Ang librong ito ay sinasabing merong 320 pages pero may 12 pahina ang pinunit mula sa libro at hanggang ngayon ay hindi pa nakikita. Wala pa ding nakakaalam kung bakit inalis ang 12 pahina mula sa libro. Ayon sa mga scientist, kung isusulat uli ang Codex Gigas gamit ang sariling kamay at tuloy-tuloy sa pagsulat, ay aabutin ito ng mahigit 20 years upang matapos ang orihinal na 320 pages ng Codex Gigas. Kapansin-pansin din sa Codex Gigas ang pagkakapantay-pantay at ganda ng sulat sa librong ito. Ayon sa kwento, kaya ganito kaganda at kapulido ang sulat sa Codex Gigas dahil ito ay sinulat ng isang monghe na lumabag sa utos ng monasteryo at ikinulong. Kaya naman sumulat siya ng libro upang purihin ang monasteryo habang buhay at nangako siyang tatapusin niya ang libro sa loob ng 24 hours. Nang malapit na matapos ang 24 hours ay hindi pa niya natatapos ang libro. Kaya naman humingi na siya ng tulong kay Satanas upang tapusin ang buong libro kapalit ng kanyang kaluluwa. Kaya naman bilang pasasalamat sa tulong ay iginuhit ng monghe ang larawan ni Satanas sa Codex Gigas.